Ang Department of Justice hindi raw papaapekto sa mga alegasyon nitong si dating Congressman Zaldy Co, habang itong si Undersecretary Jojo Cadiz na sinasabing bagman umano ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., hindi raw ho iimbestigahan ng naturang kagawaran. May update dyan si Bombo Grant Hilario.
Tiwala ang Department of Justice na hindi maapektuhan ang kagawaran matapos idawit ni former Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co ang isang opisyal nito sa isyu ng korupsyon. Ayon kay Justice Acting Secretary Frederick A. Vida, wala itong magiging epekto kahit pa pinangalanan ni Zaldy Co si Undersecretary Jojo Cadiz sangkot sa flood control scandal. Sa inilabas kasing online video ng dating kongresista ay kanyang isiniwalat na ang opisyal ay kanyang binigyan umano ng pera para dalhin sa bahay mismo ng Pangulo. Ngunit naniniwala si Acting Secretary Frederick Vida na walang kinalaman si Justice Undersecretary Jojo Cadiz, lalo na sa operasyon ng kagawaran patungkol sa flood control investigation.
If it will really affect, it won't. It won't kasi definitely wala siyang involvement in any of the, no? He is already on leave, no? So, and definitely under my leadership, hindi magkakaroon ng involvement considering the allegations already proffered out in the public already. Diba? We will maintain the independence. We will maintain our resolute conviction and belief that we need to bring this to the end. Diba? Na kailangan natin, tulad ng mandato ng presidente, diba? Where the evidence will lead.
Paliwanag pa ni Justice Acting Secretary Vida na si Undersecretary Jojo Cadiz ay hindi kasama sa mga opisyal na siyang itinalaga para tutukan ang vetting process ng mga dumarating na testigo. Kung kaya't giit ng kalihim na hindi apektado ang kredibilidad ng kagawaran sapagkat wala naman itong partisipasyon sa imbestigasyon.
Nung nagpa-convene po niyan sometime in August si then Secretary, now Ombudsman Boying Remulla, for all the USECs and ASECs of the department to help in vetting yung mga information na dumadating. Dalawa po kami. Ako po, kasi may iba po akong tasking kay then Ombudsman, pati po si Usec Cadiz, dalawa po kami na hindi na-assignan. So, until today po, he is not involved in any of the ongoing investigations relative to the flood control issues.
Mananatili pa rin anya siya bilang undersecretary ng kagawaran sa kabila ng mga alegasyon at paratang ng dating mambabatas.
Okay, Usec Cadiz remains to be one of the undersecretaries of the department, no? He is on leave, no? Actually, he applied for a leave of absence since the 17th, no? Pero in view of yung work namin dito, I Na-approve ko yung leave niya 21. So he is on leave officially since the 21st of November. Okay. Di ba, addressing, no, concerns about information relative to flood control controversy relative.
Buhat ito, naniniwala ang ilang civic-oriented groups na ang mga rebelasyon ni former Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co ay pawang puro panlilinlang lamang. Sa inilabas kasing panibagong online video revelation nito, patuloy na daragdagan ang mga ngalan na kanyang idinadawit sa isyu ng korupsyon. Sangkot umano maging si First Lady Liza Araneta Marcos at ang kapatid nito sa sinasabing rice at onion cartel sa bansa. Ngunit giit ng Chairman Emeritus ng ilang grupo kasama Filipinos Do Not Yield Movement na si Dr. Jose Antonio Goitia, ang mga paratang ni Zaldy Co ay wala pa ring batayan at kahit man lang matibay na ebidensya. Kung kaya't hamon niya sa dating mambabatas na harapin ang pananagutan sa batas kaugnay sa pagkakasangkot din sa maanomalyang flood control projects. Bukod sa unang ginang, maalalang idinawit din ni former Congressman Zaldy Co sina Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., former House Speaker Martin Romualdez, Congressman Sandro Marcos, at iba pa. Sa ngayon ay wala pa ring kumpirmasyon kung meron o di kaya balak nitong magsumite ng pinanumpang salaysay magpapatibay sa kanyang mga sinasabi, alegasyon at mga paratang. Mula Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.